Hindi magandang kalagayan ng tatay ko kamakailan. Maaring kailangan na talaga namin kumuha ng family caregiver upang tumulong. Pero ang mga gastusin ay nakakalito at nakakahilo. Sahod, insurance, pamasahe sa eroplano. Alin ba talagang dapat kong bayaran? Sa pagpili ng family caregiver, ano ba ang mga dapat isalang-alang?
Huwag mag-alala hinggil sa mga tanong na ito. Hayaan nating malinaw na ipaliwanag ito ng isang propesyonal na abogado. Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, ipapaliwanag namin sa inyo ang mga kapaki-pakinabang na impormasyon tungkol sa pagkuha ng family caregiver. Ano-ano nga ba ang mga gastusin na kailangang sagutin ng employer? Huwag kalimutang isubscribe ang aming channel. I-like at i-share para makatanggap pa kayo ng mas maraming impormasyon tungkol sa batas para sa mga migrant workers. Sa pag-hire ng family caregiver, ang employer ay kailangang sagutin ang anim na uri ng gastusin, kung saan ang unang apat ay itinuturing na mga fixed na gastusin. Una ay ang sahod. Sa kasalukuyan, sumusunod ito sa Labor Ministry sa regulasyon ng Domestic Migrant Worker Salary Adjustment Plan. Ang minimum ay 20,000 NT dollars kada buwan. Ang aktwal na halaga ay maaaring i-adjust depende sa saklaw ng trabaho at sa pangangailangan sa pag-aalaga. Dapat malinaw nakasaad ito sa labor contract. Pangalawa ay ang Employment Stability Fee na 2,000 NT dollars kada buwan. Binabayaran ito ng employer sa gobyerno. Pangatlo ay ang Health Insurance Fee. Ang insurance bracket para sa caregiver ay nakabase sa basic salary. Maaaring tignan ang National Health Insurance Contribution Table upang malaman kung magkano ang dapat bayaran ng employer. Sa taong 2025, ang employer ay magbabayad ng 1,384 NT dollars. Pang-apat ay ang Occupational Injury Insurance. Noong May 1, 2022, ang Labor Ministry ay nagsimulang ipatupad ang Labor Occupational Injury Insurance and Protection Act kung saan kasama rin ang family caregiver bilang mandatory na saklaw ng insurance. Ang classification ng occupational risk para sa caregiver ay nasa ilalim ng domestic service industry. Sa taong 2025, ang rate ay 0.19%. Kapag kinuwenta batay sa buwanang sahod ng migrant worker, ang buwanang bayad ay 54 NT.
Panglima ay bayad sa overtime. Sa loob ng bawat 7 araw ng trabaho ng caregiver, dapat ay may kahit isang araw na pahinga. Kung kailangan siyang magtrabaho sa araw ng pahinga, batay sa buwanang sahod na 20,000 NT dollars. Ang overtime pay kada araw ay 667 NT dollars. Panghuli ay ang accident insurance. Dahil ang accident insurance ay hindi sapilitang ipinatutupad ng gobyerno, ngunit sa kontrata sa iba't ibang bansa, karaniwan may probisyon para sa accident insurance ng migrant worker. Maaaring sumangguni ang employer sa kontrata ng ibang-ibang bansa para sa insurance upang maiwasan ang problema kung sakaling maaksidente ang caregiver sa oras na hindi siya nagtatrabaho. Ito ay mahalagang bahagi ng pangangalaga sa caregiver. Ang caregiver na papunta sa Taiwan ay kailangang magbayad ng ilang gastusin. Kasama rito ang health insurance at bayad sa agency. Gayun din ang ARC fee at medical check-up fee. Una ay ang health insurance fee. Halimbawa, kung ang sahod ay 20,000 NT dollars, ang caregiver ay magbabayad ng 443 NT dollars para sa health insurance sa taong 2025. Pangalawa ay ang bayad sa serbisyo ng agency. Pagdating ng caregiver sa Taiwan, kung kailangan ng tulong ng agency, maaaring maningil ang agency ng service fee mula sa caregiver. Batay sa bilang ng taon mula sa pagdating ng caregiver sa Taiwan at sa kabuuang panahon ng pagtatrabaho sa Taiwan, mula sa unang taon, ikalawang taon at ikatlong taon pataas. Ang buwanang bayad ay hindi dapat lumampas sa 1,800 NT dollars, $1,780 at 1,500 NT dollars ayon sa pagkakasunod. Pangatlo ay ang bayad para sa Alien Resident Certificate, ARC, na 1,000 NT dollars kada taon. Pang-apat ay ang bayad para sa medical check-up. Sa isang employment permit period, may 4 na beses na check-up na dapat isagawa ng isang manggagawa, kung saan bawat isa ay humigit kumulang 2,000 NT dollars. Sa panahon ng pagtatrabaho, maaaring kailanganin ang pagpapalit ng pasaporte. O kung magkasakit o maaksidente, kailangang pumunta sa klinika at bayaran ang pamasahe, registration fee at gamot. Ang mga ito ay kailangang sagutin ng caregiver mismo. Bukod pa rito, dapat tandaan ng caregiver na kapag nagbakasyon pauwi sa sariling bansa sa panahon ng kontrata, kailangan nilang sagutin ang kanilang sariling pamasahe at ang pamasahe pauwi pagkatapos ng kontrata. Ang gastusin na ito ay maaaring pag-usapan at pagkasunduan ng employer at caregiver.
Kaya't ang employer at caregiver ay dapat bigyang pansin ang nilalaman ng kontratang pinirmahan upang maiwasan ang anumang hindi pagkakaunawaan. Ang proseso ng pag-hire ng migrant worker at ang mga kailangang dokumento ay marami at komplikado. Ang employer ay maaaring humingi ng tulong sa pagmamatch at sa proseso ng pagpasok ng manggagawa. Ito ang tinatawag na agency. Upang maiwasan ang mga kaso kung saan ang agency ay naniningil ng hindi tama sa employer, nagtakda ang gobyerno ng mga pamantayan sa singil. Kung ang employer ay nais mag-hire ng migrant worker, ang agency ay maaaring maningil ng one-time registration at referral fee. Ang halaga ay hindi dapat lumampas sa unang buwan ng sahod ng migrant worker. Pagkatapos ma-hire ng migrant worker, ang agency ay maaaring maningil ng 2,000 NT dollar kada taon bilang service fee. Para sa mga susunod na serbisyo at tulong, bukod pa rito, bago dumating ang migrant worker sa Taiwan, ang agency sa kanilang sariling bansa ay maaaring maningil ng agency fee. Ang fee na ito ay hindi na dapat singilin muli ng agency sa Taiwan. Bawal na itong singilin mula sa migrant worker. Kapag ang employer at migrant worker ay nakikipag-ugnayan sa agency, sa anumang singil, dapat nilang bigyang pansin ang ilang mahahalagang bagay. Una, kailangan siguraduhin na may formal na kasulatan sa kontrata para maprotektahan ang karapatan ng dalawang panig. Pangalawa, tiyakin kung ang agency ay talagang nagbibigay ng mga serbisyong ipinangako. Panghuli, dapat bantayan kung ang agency ay naniningil sa paunang bayad. Ito ay pinagbabawal. Sa ganitong paraan, maiiwasan sa hinaharap ang mga posibleng hindi pagkakaunawaan at maprotektahan ang sariling karapatan. Susunod, tignan natin ngayon ang mga karaniwang problema na madalas kinaharap ng mga employer. Una, may mga employer na nagtatanong, pwede bang mag-hire ng migrant worker nang hindi dumadaan sa agency? Sa kasalukuyan, maaaring direktang mag-apply ng ang employer sa Ministry of Labor o humingi ng tulong sa Direct Hiring Service Center. Ang Direct Hiring Center ay tinatag ng Ministry of Labor bilang isang one-stop service center na nagbibigay ng tulong sa aplikasyon, bilingual translation, tulong sa pagproseso ng kaso at sa pamamahala sa buong panahon ng employment. Kasama na rin ang proactive notification services. Malinaw ang mga hakbang at simple ang proseso.
Ang employer ay kailangan magbayad lamang ng administrative fee. Sa ganitong paraan, makakatipid sila sa agency fee at mababawasan ang kabuuang gastos sa pag-hire. Susunod ay ang mga tanong tungkol sa employment stability fee. May mga employer na nag-aalala na kapag lumipat ng bahay, paano kung hindi nila matanggap ang billing notice? Ngayon, ang mga household employers ay maaaring gumamit ng Citizen Digital Certificate at mag-input ng impormasyon sa online upang ma-update ang kanilang address. Bukod pa rito, maaaring mag-set up ng maaga ng online payment o otomatikong bawas. Mas madali at mas konbinyente. Bukod pa rito, kung kailangan ng migrant worker na lumipat ng employer, kailangan pa bang bayaran ng employment stability fee? Habang naghihintay ang migrant worker sa paglipat, ang dating employer pa rin ang kailangan magbayad ng fee hanggang sa matanggap ng dating employer ang notice ng termination ng permit mula sa Ministry of Labor. O matapos ang matagumpay na paglipat, ang bagong employer na ang sasalo sa responsibilidad. Ang Ministry of Labor ay magko-compute batay sa bilang ng araw. Ang ikatlong karaniwang tanong ay paano dapat ibinibigay ang sahod. Una, ang pagbibigay ng sahod sa caregiver ay dapat sumunod sa kontratang pinirmahan ng dalawang panig at sa mga regulasyon ng gobyerno. Dapat malinaw ang eksaktong halaga at paraan ng pagbibigay. Ang paraan ng pagbibigay ng sahod ay maaaring sa pamamagitan ng cash o bank transfer. Kung cash ang napiling paraan, dapat tandaan na sa bawat bigay ng sahod, kailangan papirmahan ng caregiver bilang kumpirmasyon. Kung bank transfer naman, dapat tiyakin na tama ang bank account details ng caregiver at itago ang resibo ng transfer upang masigurong naipadala ang sahod. Pangalawa, kapag nagbibigay ng sahod bukod sa mga gastusin na dapat bayaran ng caregiver mismo tulad ng National Health Insurance Fee at iba pang legal na maaaring i-deduct, dapat ibigay ng buo ang sahod. Halimbawa, kung ang employer ay nagdi-deduct ng agency service fee o bayad sa utang sa ibang bansa at iba pa, hindi ito maaaring i-deduct ng walang pahintulot. Isa pang dapat tandaan, kung ang migrant worker ay nagtatrabaho bilang household helper sa Taiwan o bilang family caregiver, hindi rin dapat i-deduct ang income tax. Susunod, ang nilalaman ng payslip o salary breakdown ay napakahalaga. Ang form ay dapat nakaprint sa Chinese at sa wika ng bansang pinanggalingan ng caregiver. Dapat nakasaad dito ang mga item at halaga na dapat bayaran ng caregiver. Kasama rin ang petsa at paraan ng pagbibigay ng sahod.
Dapat maingat na suriin ng caregiver kung may payslip na ibinibigay ang employer at kung ang buong halaga ng sahod ay naibigay. At dapat lamang pumirma kapag sigurado na tama na ang lahat. Ang employer at caregiver ay dapat magtago ng tig-isang kopya. Kung ang caregiver at employer ay nagkasundo na paunang bayaran ang ilang gastusin, tulad ng ARC application fee o medical expenses, kahit may nakasulat na kasunduan, hindi pa rin maaaring i-deduct agad ng employer. Dapat ibigay muna ang buong sahod sa caregiver at saka ibalik ang paunang bayad sa employer. Dapat magbigay ang employer ng resibo para sa caregiver. Ang pag-hire ng family caregiver ay may kaugnayan sa maraming legal na regulasyon at mga detalye sa paghahati ng gastusin. Kung malinaw na naiintindihan ito ng maaga, hindi lang mapoprotektahan ang karapatan ng employer, kundi mas magiging panatag rin ang migrant worker sa kanyang trabaho at magiging mas maayos ang pag-aalaga. Kung mayroon pa kayong ibang tanong, maaaring tumawag sa 1955 Labor Consultation Hotline. O kaya naman, makipag-ugnayan sa local na Labor Administration Office ng inyong lungsod o lalawigan. Ang Taipei City Foreign and Disabled Labor Office ay nagbibigay rin ng iba't ibang uri ng konsultasyon. Inaanyayahan kayong gamitin ang mga serbisyong ito. Maraming salamat sa inyong panonood.